Palagi kong pinaniwalaan na ang pag-ibig ay isang bagay na kailangang kitain, na kung sapat ang pagsisikap ko, sabihin ang tamang mga salita o patunayan ang hindi natitinag na katapatan, ang hinihintay ko ay sa wakas makikita ako. Pipiliin ako. Gumugol ako ng mga taon sa paghabol. Naghihintay ng mga sagot na hindi kailanman dumating. Binibigyang kahulugan ang mga katahimikan. Kumakapit sa pinakamaliit na senyales ng pag-asa. Pero habang mas hinabol ko ang isang tao, mas lumayo sila. Hanggang isang araw, pagod na pagod sa pamumuhay sa siklo ng pagkabalisa at kawalan ng katiyakan, huminto ako. At sa sandaling iyon, isang hindi inaasahang bagay ang nangyari. Si Carl Jung, ang kilalang Swiss psychologist, ay may malalim na pag-unawa sa mga ganitong dinamika. Ayon sa kanya, ang hinintay natin sa iba ay hindi talaga sila, kundi isang bahagi ng sarili natin na nawala o pinigil natin. At nang naunawaan ko ito, nagbago ang mundo ko. Bakit hinintay natin ang isang tao? Ayon kay Jung, ang nagdudulot ng atraksyon sa atin sa ibang tao ay, sa totoo, isang refleksyon ng sarili nating hindi malay. Sa kanyang teorya nga projection, ipinaliwanag niya na may ugali tayong makita sa iba ang mga katangiang itinakwil natin sa sarili natin. Kapag hinintay natin ang isang tao, ang tunay nating hinintay ay isang bahagi ng sarili natin na hindi pa natin isinama. Baka nakikita natin sa taong iyon ang kumpiyansa na sa tingin natin ay kulang sa atin, ang pag-ibig na hindi natin ibinibigay sa sarili natin, o ang pagpapatunay na hindi natin natanggap noong bata. Akala ko noon na nakasalalay ang kaligayahan ko sa pagpili sa akin ng iba, pero sasabihin ni Jung na ang tunay kong kailangan ay piliin ang sarili ko. Ang epekto ng collective unconscious. Higit pa sa personal nating mga karanasan, nagsalita si Jung tungkol sa collective unconscious, isang hanay ng mga minanang pattern at paniniwala na humuhubog sa kung paano tayo nagmamahal o nakikipag-ugnayan sa iba. Nabubuhay tayo sa isang lipunan na nagturo sa atin na ang pag-ibig ay kailangang pakikibaka, na ang sakripisyo ay patunay ng pagmamahal, at na ang pagdurusa ay bahagi ng proseso. Ang mga ideyang ito ay nagpapanatili sa atin na nakulong sa mga relasyong Napagkakamalan natin ang hinintay bilang pangangailangan, ang pag-ibig bilang dependency. Kapag hinintay natin ang isang tao, sumusunod talaga tayo sa isang script na ipinataw sa atin. Pero kung gusto nating makalaya, kailangan nating muling isulat ang kwento natin. Ang kapangyarihan ng pagpapakawala o pagtingin sa loob. Nang itinigil ko ang paghabol, isang malalim na pagbabago ang nangyari sa loob ko. Noong una, natakot ako. Nagtaka ako. Paano kung walang ibang dumating? Paano kung mag-isa ako sa huli? Pero unti-unti, ang takot na iyon ay naging kalayaan, naging kalinawan. Napagtanto ko na ang pag-ibig ay hindi isang bagay na kailangang makiusap o habulin. Ito ay isang bagay na itinayo mula sa loob. At habang mas nagtuon ako sa sarili kong paglago, mas nagbago ang mga relasyon ko. Nagsalita si Jung tungkol sa individuation, ang proseso ng pagiging pinaka-autentikong bersyon ng sarili natin. At sa paglalakbay ng pagtuklas sa sarili na iyon, natagpuan ko ang tunay kong hinintay, ang anino. Paghaharap sa hinihintay natin. Isa sa pinakamakapangyarihang konsepto ni Jung ay ang anino, ang mga bahagi natin na itinakwil natin, na itinago natin, dahil itinuro sa atin na hindi sila katanggap-tanggap. Para sa akin, ang pagharap sa aking anino ay nangangahulugang pagkilala na ang pangangailangan kong habulin ang isang tao ay hindi nagmula sa pag-ibig. Nagmula ito sa takot-takot na hindi sapat, takot na hindi mahal. Nang itinigil ko ang pag-iwas sa aking anino, ug tiningnan ko ito ng direkta, naunawaan ko na hindi ko kailangang maghanap sa labas ng kung ano ang umiiral na sa loob ko. Synchronicity. Kapag nagsimulang magkatugma ang lahat, nagsalita rin si Jung tungkol sa synchronicity, ang mga makahulugang pagkakataon na nangyayari kapag nagtugma tayo sa tunay nating sarili. Nang itinigil ko ang paghabol, itinigil ko ang pagpilit. At nang itinigil ko ang pagpilit, nagsimulang dumaloy ang mga bagay, ang tamang mga tao ay lumitaw, ang mga relasyon ay naging mas tunay. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman ko ang kapayapaan. Tumutugon ang uniberso kapag nagpasya tayong bitawan ang hindi hinintay para sa atin. Conclusion: ang tunay na kapangyarihan ay nasa loob mo. Kung naramdaman mo na bang nakulong ka sa siklo na paghabol sa isang taong hindi magbibigay sa iyo ng nararapat, gusto kong sabihin sa iyo ito. Hindi mo kailangang habulin ang sinuman. Ang tunay na pag-ibig ay hindi hinintay itong natatagpuan sa sandaling itinigil mo ang paghihintay nito sa iba.
At sinimulan mong linangin ito sa loob ng sarili mo. Sabi ni Carl Jung, ang tumitingin sa labas ay nangangarap. Ang tumitingin sa loob ay nagigising. Nang itinigil ko ang pagtingin sa labas, og sinimulan kong tingnan ang loob, nagising ako at natuklasan ko na ang lahat nga hinihintay ko sa iba ay nasa loob ko na. At ngayon, tatanungin kita, handa ka na bang bitawan at tuklasin kung ano talaga ang nangyayari kapag itinigil mo ang paghabol sa isang tao?